Paano kung lahat ng kausap mo ay hindi totoo? Isipin mo, nakikipag-usap ka sa kaibigan mo. Nagkukwentuhan kayo, nagtatawanan. Pero kung iisipin, wala talaga siya. Ikaw lang ang naroon. Paano kung bawat text na natatanggap mo, bawat tawag sa telepono, ay guni-guni lang ng isip mo? Nakakatakot, di ba? Yung mga taong inaasahan mong nandyan para sa'yo, baka ikaw lang din ang lumikha sa kanila. At ang mas masakit, baka pati yung pinakamamahal mo ay imahinasyon lang. Kung totoo man yan, paano mo malalaman kung alin ang realidad? Kapag lahat ng boses ay totoo para sa'yo, alin ang pipiliin mo? Ang mundong puno ng tao, o ang mundong ikaw lang? May mga nagsasabing, minsan, ang utak gumagawa ng sariling mundo para hindi ka malungkot. Kaya siguro may mga boses kang naririnig, may mga taong nakikita, kahit wala naman talaga. Pero paano kung mas gusto mong manatili sa ilusyon? Kasi doon, hindi ka nag-iisa. Totoo man o hindi. Minsan, mas pinipili ng tao ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Dahil ang katotohanan, masakit. Pero ang ilusyon, nakakaaliw. Kaya, paano kung lahat ng kausap mo ay imahinasyon lang? Tatanggapin mo ba ang katotohanan? O pipikit na lang para manatili sa ilusyon?